Good morning mga guys! Good morning sa inyong lahat. So yun mga guys, no? Ah, nandito na naman tayo ngayon sa Makati. Dahil ah, hinatid na naman natin yung ating among butihin. Yung butihin nating amo mga idol. Hinatid ko na naman siya dito sa kanyang opisina. So ngayon ako, ah, pauwi na ako ng Merville. Bali, dito ako nagdaan ngayon sa Salcedo. So lulusot ako ng South Super Highway mga idol. Diyan ako ah, lulusot. Tapos sa uh, diretso Magallanes, din uh, Merville. So ngayon, ah uh, <coughs> inuubo pa rin talaga ako. Hayop na yan. Ah, ngayon, ah, mamayang hapon, babalikan ko siya dito ng mga alas kwatro dahil ah, mayroon silang dinner mamaya dyan sa Makati Hub. Ah, may dinner sila dyan. So sunduin ko siya dyan sa opisina niya, tapos hatid ko dyan sa Makati Hub. Ngayon, ah, paghatid ko sa kanya, uwi na ako ng Merville dahil ah, mamaya sila boss, yung asawa niya, ah, doon matutulog yun sa Merville. So doon na sasabay mga idol papunta ng Merville pauwi mamaya. So kasama ko mamaya yung anak niyang maliit, ah, sasama daw sa dinner. So ngayon, ah, pag uwi ko, hahatid ko sa school yun eh. Pero dyan lang din naman sa Merville, malapit lang. Sa kabilang kanto lang. Doon ko lang ihatid yun, yung anak niya. Tapos mamaya mga alas kwatro, pagka sundo ko kay ma'am, sasama ko na yun, pati yung yaya. Sama ko dito magsundo. <coughs> Ay, alright. Grabe yung traffic sa Magallanes ngayon. So yung ano ako, tawag nito, papunta ako dito, hindi ako nagdaan sa Magallanes kasi nandun ako sa taas ng ano, nasa taas pa ako ng Villamor, natatanaw ko yung sa baba, sa Magallanes. Grabe ang kapal ng traffic, hindi ano, parang hindi gumagalaw. So kaya ginawa ko, nagpasong tamo ako mga idol. Pasong tamo ako dumaan, tapos lumabas ako ng uh, Alpalan. Diyan ako lumabas. Tapos dire-diretso dito sa ano, Makati Avenue. Diyan ko sinatid si ma'am. Alright mga guys, so nandito na tayo ngayon sa South Super Highway. Iyon, walang traffic yung pauwi ko, pero yung kabilang lane, oh, matraffic. Kaya tama lang talaga kaninang ginawa ko, nagpasong tamo ako. Kasi sa pasong tamo wala naman traffic. So ito ngayon, oh, pauwi ako, oh. <clears throat> Walang ka-traffic-traffic, ang ganda ng daan. Yan, oh.
Yan yung kabilang lane mga idol, oh. Ganyan ka tindi yung traffic, oh. Pero ngayon pauwi ako. Yan, oh. Tuloy-tuloy lang yung daloy ng traffic ko. Magallanes na to mga idol. Yung pas, uh, Villamor dito mga idol, no. Yan. Villamor to Villamor. Nasa stop lang tayo ngayon mga idol. Uy, guna. So yan mga guys, no, bali nandito na ako sa service road ng Merville. Muntik ko nakalimutan. Mayroon pala akong kukunin na pinatay ni ma'am yung dress niya. So dadaanan ko muna ngayon. Pero dito lang din sa loob ng Merville. Daanan ko muna yung pinatay niyang dress. Kaya tara mga idol, let's go. Yung skyway ng Merville. Ito yung service road niya eh. Dati mga kabahayan to dito eh. Giniba. Ginawang kalsada. Dito na tayo sa gate one ng Merville mga idol. Ay, shout out. Alright, kukunin muna natin. Dito lang yun eh. Kunin muna natin yung pinatahi ng ating butihing amo. Alright, dito na tayo mga guys. So, alright, yan mga guys, no? <laughs> Hayop na magtatahi ni shout out sa inyo ha. So, ang usapan pala nila ni ma'am, pinapatay yung dress niya. Uh, ngayon Wednesday. So, hindi pa nagagawa. Pambihira. Nakalimutan daw niya. So ngayon, sinabi, sabi ko, minaba, pinamadali ko na kasi dadaanan ko mamaya alas kwatro eh. Gagamitin ni ma'am yun eh. Wala nga yan. Sabi ko, kasi gagawin niya na, binayaran ko na ngayon. Ah, dadaanan ko mamaya alas kwatro, kaya gagawin niya ngayon. Rush na tuloy yun. Pambihira. Nung nakarang araw pa yun, dinala namin dyan eh. Ang sabi kasi, ngayong Wednesday, gagamitin yun eh, mamayang hapon eh. Eh, hindi ginawa. Oh. Yari na. Kaya, mamamadali <laughs> tuloy siya ngayon. <coughs> Kaya alright. Yun mga guys, no. Dito na ako sa Merville. So, hanggang dito na lang muna mga idol. Ah, uh, pagkadating ko ngayon, sigurado diretso na ako nito sa eskwelahan. Hatid ko yung alaga kong maliit. Alright, kaya hanggang dito muna.